Magandang araw sa inyong lahat guys, sa lahat ng mga nanonood sa aking YouTube channel. So ngayon guys, magbibigay ako ng honest review doon sa nabili ko na KRX Tires. So kung makikita nyo ngayon guys, ito yung bagong bili ko na gulong. So pinalitan ko siya guys kasi mabilis yun mapudpud. Tapos isa pa, madulas yun sa daan. May nangyari kasi sa akin guys, na disgrasya ako. Dahil doon sa pagdating sa curve na daan. So in-expect ko talaga na makapit yung gulong. So, hindi talaga disgrasya talaga yung inabot ko guys kasi hindi makapit yung gulong. So 3 months lang yung gulong sa akin guys. Kung makikita nyo sa last upload ko guys na doon sa, may nakalagay na KRX Tires Review. 3 months lang talaga. Pinalitan ko na kaagad. So mas maganda talagang mas magandang mag-invest tayo sa medyo mahal na gulong kaysa doon sa mga mumurahin na mga gulong. So hindi ko siya mai-recommend na gulong guys kung katulad nyo ako na malalayo yung mga biyahe. So kung siguro kung palengke bahay lang yung pupuntahan nyo, okay na rin yung KRX Tires. Pero pag katulad sa akin na malayo yung biyahe ko, kailangan talaga yung mga gulong na maganda ang quality. So yung tinakbo lang ng gulong na yun guys is 2,000 odometer lang sa aking motor. So pinalitan ko na siya kaagad. So mas maganda na rin yun. Okay man din yung gulong na yun guys kung short talaga kayo sa budget nyo. Kasi nabili ko yun guys 1,400. So okay na rin guys kung medyo alanganin talaga kayo sa pera. Pero kung katulad nyo ako na kailangan talagang malayo yung biyahe, so mas maganda mag-invest kayo doon sa mga medyo mahal na gulong. Katulad nito, pinalitan ko na talaga. So hindi na talaga kaya yun. So nagsisisi ako guys na yun yung binili ko, yung KRX Tires. Hindi naman sa pagda-down sa isang product, hindi ko lang talaga mai-recommend. Hindi para sa akin, hindi siya maganda. Okay lang yun guys kung malapit lang yung biyahe nyo. Alright guys.